Hello! Magandang gabi sa ating lahat. Kung ano man oras na mapanood niyo ang aking video. Nandito ngayon tayo sa top 10. Kasi napanood natin ang isang kabayan na pumunta dito kasi nag-sale nga sila ng tag 9 riyal lang. Dati ito starting points 95 riyal. Pero nag-sale sila until Ramadan lang. Pag Eid na wala na ito guys. Kaya nag-abro kami. Na-scam na naman ako ng mga damit, sapatos. But yun sa akin, hindi man ako nagbili kasi mga pamangkin ko ang binilihan ko kasi ang gaganda talaga ng mga damit ng mga bata. Imagine mo, externo, 9 riyal lang, mga short, mga t-shirt, sapatos, mapapabili ka talaga. Ang ganda-ganda. Arat na, hanggang Ramadan lang ito mga kabayan. Hope you see there. Babalik kami next Friday. Ay, hindi na pala maabutan ng next Friday, until Wednesday na lang ito. Sige, maraming salamat sa panonood. Again, nasa Herra Street yan. Thank you and God bless you all.
Apat na nakuha ko?
Parang tatlo lang. Di ba sabi mo?